Kita ng rice farmer sa Mamasapano dumoble sa ilalim ng Bagong Pilipinas ayon sa isang mambabatas. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Tumaas na ang kita ng mga magsasaka ng palay sa Mamasapano, Maguindanao del Sur sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito ang ibinahagi ni Bangsamoro Transition Authority Interim Parliament Member Attorney Suharto Ambolodto na nagsabing mula sa thirteen pesos per kilo na ibebenta na ng mga magsasaka ang kanilang naaaning palay ng higit sa twenty-two pesos per kilo. Dagdag pa ni Attorney Ambolodto, kumikita na ngayon ang kanilang mga magsasaka ng two hundred forty-eight thousand pesos kada ektarya mula sa sixty-five thousand pesos. Matatandaang dahil sa mga direktiba ni Pangulong Marcos, nabawasan ang rice imports ng three hundred thousand metric tons. Nakapag-ani rin ng bansa ng twenty point six million metric tons ng palay noong nakaraang taon na mas mataas ng one point five percent noong twenty twenty-two. Umaasa naman ang Mamasapano na sa ilalim ng Bagong Pilipinas, makikilala na ito bilang rice zone at hindi bilang war zone. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.